Mga master, okay lang bang huwag niyong skip ang mga ads sa aking mga video kung okay lang mga master? Salamat sa solid na suporta po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Shout out kay Nick De Budwa. Shout out kay Nick De Padua. Shout out kay Richard Cos.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In 3, 2, 1, let's go!
Mga masters, tatlong video po araw-araw ang i-upload natin.
Ang bagong yugto ni Darryl sa Storytelling Channel sa YouTube mapapakinggan. Ang bagong kabanata, si Chester ay nag-iisip sa mga oras na ito. Tama nga, nang si Brother Dax ang lumunok sa bagay na iyon. Ang kanyang spiritual ay hindi nadagdagan ng lakas. Ngunit nang si Brother Benj na ang gumamit dito, mas lumakas ang kanyang tinataglay na spiritual. At maya-maya, napagtanto na ni Chester ang mga nangyayari. At ito ay nagsalita. Tama, Brother Dax, kaya hindi nadagdagan ang iyong spiritual na lakas ng lunukan mo ang bagay na iyon. Dahil ikaw ay isang tao. Ngunit si Brother Benj ay isang hybrid na nilalang. Siya ay nagtataglay ng dalawang anyo sa iisang katawan. Ang hybrid na nilalang na tulad ng babaeng ahas na ating nakita sa loob ng lumang temple ng mga lahing demonyo. Kaya ganun na lang, mas lumabas ang kakayahan ng bagay na iyon. Nang isang hybrid na nilalang ang lumunok dito tulad ni Brother Benj. Sabi ni Chester sa malinaw na salita. Nang marinig ito nila Pinunong Benj at Dax, sila ay mas lubos na nauunawaan ang tinataglay nitong hiwaga. Tuldok. At si Dax ay ngumiti at sinabi, tama lang pala talaga sa iyo napunta ang bagay na aming nakuha sa katawan ng malaking ahas na iyon, Brother Benj. Dahil ang tinataglay nitong kakayahan ay mas lumabas dahil sa iyo. Muli kitang binabati, Brother Benj. At si Dax ay tinapik ang balikat ni Pinunong Benj, at si Pinunong Benj ay mas naunawaan niya din ang tinataglay na kakayahan ng bagay na ito. At muli siyang nagpasalamat. Salamat ulit mga kapatid. At si Chester ay ngumiti at nagsabi, ano ang pakiramdam mo ngayon, Brother Benj? At nais ko sana makita ang kakayahan ng bagay na iyon mula sa pagkakalunok mo. Sabi ni Chester nang nakangiti. At maya-maya nagsalita si Pinunong Benj at sinabi, sa totoo lang napakagaang ng aking pakiramdam. Hindi ko maramdaman ang bigat ng aking katawan. Na kahit anong oras ay kaya-kaya kong lumipad ng mabilis. Sabi ni Pinunong Benj. At nang marinig ito nila Chester at Dax, si Chester ay nagsalita.
Ipakita mo sa amin ngayon ang tinataglay mong lakas, sabi ni Chester nang nakangiti. At nang marinig ito ni Pinunong Benj, ito ay agad na tumugon. At ito ay ngumiti. Sige Brother Chester. Maya-maya, naglakad papalayo si Pinunong Benj. At bigla itong tumalon. Laking gulat ng lahat lalo na sila Dax at Chester sa ginawa ni Pinunong Benj. Mabilis na nawala sa kanilang harapan si Pinunong Benj. At ito ay kanilang hinanap. Saan nagpunta si Brother Benj? Sabi ni Dax. At ganun din ang lahat ng mga barbarian. Ang bilis na wala ni Pinunong Benj, saan siya nagpunta? Maya-maya sa napakalayong distansya, si Pinunong Benj ay sumigaw. Tumingin kayong lahat dito. Sa lakas ng sigaw ni Pinunong Benj, ang sigaw niya ay umalangaw-ngaw. At ito ay naririnig ng lahat. At nang makita nila lahat si Pinunong Benj sila ay gulat na gulat. Lalo na sila Dax at Chester. Paano nangyari iyon? Sa isang iglap, napunta agad sa mataas na bundok si Brother Benj. At ang layo nito mula sa atin ay napakalayo. Tuldok, napakahusay ng bagay na ibinigay natin sa kanya Brother Chester. Sabi ni Dax. At si Chester ay ngumiti. Napakahusay pala ng tinataglay na kakayahan ng bagay na iyon. Sa bagay ang malaking ahas na aming napatay sa loob ng lumang temple ay nagtataglay ng bilis. Tuldok, ngunit sa katayuan ni Brother Benj, mas lumabas pa ang mahiwagang katangian nito. Nakakahanga, sabi ni Chester kay Dax. At ang lahat ng mga barbarian ay sobrang saya sa kanilang nakikita. Ang ating pinunong Benj ay ibang-iba na sa dating siya. At ang kanyang lakas ay mas lumakas pa. Salamat sa bagay na kanyang nilunok ngayon. Mas lalong walang magtatangka sa atin na tayo ay lusubin sa ating kaharian. Lalo na ang mga sundalo mula sa God's Domain. Sabi ng mga lahing barbarian. At si Pinunong Benj ay nagpasya ng bumalik kila Dax at Chester. Sa isang iglap, ito ay nakabalik agad sa harap nila Dax at Chester at sa lahat ng mga lahing barbarian. Labis ang saya ni Pinunong Benj sa mga oras na ito. At siya ay nagsalita ulit. Makinig kayong lahat, hindi ko makakamit ang lahat ng ito, kung hindi dahil sa dalawang kapatid natin na sila Brother Dax at Brother Chester. Sila ang nagbigay sa akin ng bagay na ito. Kaya lubos tayong magpasalamat sa kanilang dalawa. At magbigay pugay kila Brother Dax at Brother Chester. At ang lahat ay yumoko kila Dax at Chester. Tuldok, laking gulat ng dalawa nang makita nila ang ginagawa ng mga lahing barbarian. At sila ay tumingin kay Pinunong Benj. At maya-maya, yumuko din sa kanila si Pinunong Benj at sinabi, Brother Dax at Brother Chester, itataya namin ang aming buhay para sa inyong dalawa. Ibibigay namin ang aming buong lakas para maprotektahan lang kayo sa lahat ng nilalang. Salamat sa pagbigay ng pagkakataon na maramdaman at maranasan ko ang gantong mga pangyayari sa aking buhay.
Lubos kaming nagpapasalamat. Ang buong lahing barbarian ay nasa likod nyo lamang palagi. Sabi ni Pinunong Benj, at ang lahat ay sumigaw. Tuldok. Nagsigawan ang lahat. Sinigaw ang pangalan nila Dax at Chester. Mabuhay si Pinunong Dax. Mabuhay si Pinunong Chester. Mabuhay si Pinunong Benj. Paulit-ulit na sigaw ng lahat ng barbarian. Gulat na gulat sila Chester at Dax. Sila ay tinatawag na din pinuno ng mga lahing barbarian. At si Pinunong Benj ay nagsalita at pinatigil ang lahat. Tumahimik muna tayong lahat. Nais ko sana sabihin sa inyong lahat na magkakaroon tayo ng isang malaking pagsasalo mamayang gabi. Ang lahat ng lahing barbarian ay magsasaya. Maghanda kayo para sa gaganapin natin pagdiriwang. Sigaw ni Pinunong Benj. Nang marinig ito ng lahat, sila ay labis ang kasiyahan. At ang lahat ay naghanda na at ang iba naman ay nag-asikaso na ng mga dapat gawin. Lahat ay mabilis na nagsikilos. At ang mga sundalong barbarian ay mabilis din nagsibalik sa kanilang pagbabante at pagsisinay. Nang makita nila Dax at Chester na wala na ang mga lahing barbarian, sila ay nagsalita kay Pinunong Benj. Natutuwa talaga kami sa iyong tinataglay na kakayahan na ngayon, Brother Benj. Masaya kami para sa iyo. Sabi nila Dax at Chester. Nang marinig ito ni Pinunong Benj, siya ay nagsalita, dahil sa inyong dalawa, nakamit ko ang gantong kakayahan, kaya salamat talaga mga kapatid. Halika na, bumalik na tayo sa loob ng palasyo. At maghanda na tayo para sa kasiyahan mamayang gabi. Isang malaking pagsasalo ang magaganap sa ating lugar. Sabi ni Pinunong Benj, ang aking lugar ay inyong lugar na din mga kapatid. Kaya ituring nyo na din kaharian ang aking kaharian, sabi ni Pinunong Benj at mabilis niyang hinakbayan ang dalawa. At ang mga ito ay dahan-dahan pumasok sa palasyo, nang may saya sa kanilang puso. At samantala, sa kabilang panig sa loob ng lagusan, sila Darryl at Lynn sa mga oras na ito ay masayang naglalakad sa mahabang lagusan na magkahawak ang kamay. Ilang oras nang lumipas, natatanaw na ng dalawa ang pinakadulo ng lagusan. Medyo maliwanag pa sa mga oras na ito. Maya-maya, si Lynn ay nagsalita sa masayang tono. Vin, tignan mo, natatanaw ko na ang liwanag sa dulo ng lagusan na ito. Malapit na tayo sa pinakadulo, makakalabas na din tayo sa loob ng lagusan na ating kinabagsakan. Sabi ni Lynn sa masayang tono. Nang marinig ito ni Darryl, siya ay lubos din ang saya at nagsalita. Tama, makakabalik na tayo sa inyong palasyo, Miss Lynn. Upang sabihin sa iyong ama na si Master Ken na wala naman problema sa sagradong harang.
Ito ay nakatayo pero na para isang bundok na napakatatag. Sabi ni Darryl kay Lynn nang nakangiti. At si Lynn ay agad-agad nagsalita. Halika Vin, mas bilisan pa natin ang paglalakad. Nais ko nang lumabas sa lagusan na ito. Nais ko nang makalanghap ng sariwang hangin. Sabi ni Lynn. At ang dalawa ay mabilis na naglakad patungo sa dulo ng lagusan. Ilang minuto ang lumipas, sila Darryl at Lynn at nakarating na sa pinakadulo ng lagusan at sila ay nakalabas na. Ngunit laking gulat nilang dalawa. Si Lynn ay hindi makapaniwala sa kanyang nakikita. At ito ay nagsalita. Ano? Anong lugar ito? Bakit ibang-iba sa lugar na ating pinuntahan kanina, Vin? At si Darryl din ay gulat na gulat sa mga oras na ito. Ang kanilang nakikita ngayon sa kanilang harapan ay isang syudad na advance ang pamumuhay dito. Hindi tulad sa lugar ng mga elf at ibang lugar ng mga iba't ibang uri ng nilalang. Si Darryl sa mga oras na ito ay hindi alam ang kanyang nararamdaman. Magiging masaya ba siya o mangangamba? At si Darryl ay hindi pa rin umiimik sa mga oras na ito. At si Lynn ay patuloy sa pagsisalita at tanong kay Darryl. Vin, nasaan lugar tayo? Ano ang lugar na ito? Bakit tayo dito napunta? Sabi ni Lynn sa kuryosidad. At maya-maya bumalik si Darryl sa kanyang ulirat at ito ay nagsabi. Miss Lynn, kahit ako ay sobrang nagulat. Paano nangyari ito? Ang lagusan na ating kinabagsakan ay patungo pala sa lugar namin mga tao. Oo Miss Lynn, nasa lugar tayo ng mga tao ngayon. At itong lugar na ating nakikita ay lugar sa Westrington. Tumingin ka sa malayo, ang malaking palasyo na nakatayo sa malayo ay ang palasyo ng Westrington. Sabi ni Darryl. At ito ay bumulong sa kanyang sarili. Napakahusay ng lagusan na aming binagsakan. Ito pala ay patungo sa lugar namin mga tao. Masaya ako na nakabalik na ako sa mundo namin. Ngunit ang aking mga kapatid ay naiwan parent sa lugar ng mga demonyo. Tuldok, ano na lang ang mangyayari sa kanila? Kailangan din namin makabalik agad sa lugar ng mga elf. At baka si Master Ken ay mag-aalala ng husto sa kanyang anak. Bulong ni Darryl sa kanyang sarili. At maya-maya, si Darryl ay nagsalita. Miss Lynn, halika maglakad-lakad tayo. Nais muna kita ilibot sa lugar ng Westrington. Sa kanilang paglalakad, ang syudad ay masyadong nang magarbo. Ang Westrington ay napakayaman ng lugar na ito. Ang lahat ay nagtataglay ng yaman. Iba't ibang magaganda sasakyan ang nakikita nila Darryl at Lynn sa mga oras na ito. At si Lynn ay labis ang pagkamangha. Vin, napakaganda pala sa lugar niyong mga tao. Ano ang mga bagay na umaandar ang nakikita ko ngayon? Sabi ni Lynn. Si Darryl ay ngumiti at sinabi. Mga sasakyan yan, Miss Lynn. Ito ay ginagamit ng mga normal na tao upang tumungo sa iba't ibang lugar sa aming mundo.
Ginagamit ng mga tao ang mga sasakyan nito upang mapabilis ang kanilang pagtungo kung saan nila nais pumunta. Sabi ni Darryl kay Lynn nang nakangiti. Si Lynn ay sobrang nagulat sa kanyang nalaman. Totoo ba, Vin? Ang mga sasakyan na yan ay kayang pumunta sa iba't ibang lugar. Nais ko sana maranasan ang bagay na iyon. Sabi ni Lynn. At si Darryl ay ngumiti. Kung ganon, bibili tayo ng sasakyan, Miss Lynn, upang magamit natin para malibot agad natin ang lugar ng Westrington at makapunta sa iba't ibang lugar sa mundo namin.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!